Lalaki arestado matapos mang-holdap gamit ang pekeng baril. Fake yung baril. Narito ang NEWSCOOP ni Christine Belen.
Arestado ang isang 30 anyos na lalaki matapos holdapin at tangayin ang nasa 7,000 pisong kita ng restaurant gamit ang pekeng baril sa General Trias City, Cavite. Nasa kustodiya na ng mga pulis ang sospek na si alias Carlo. Ayon sa mga saksi, dumating ang sospek na armado ng baril sa establishmento sa Mary Chris Complex sa Barangay Pasong. Dumiretso ito sa counter ng cashier, nagdeklara ng hold-up at tinangay ang kita ng restaurant. Matapos nito'y mabilis na tumakas ang sospek pero nadakma ito kalaunan ng mga opisyal ng barangay. Nakuha sa kanya ang isang replika ng baril. Naharap naman sa patong-patong na kaso ang sospek. Para sa NEWSCOOP, ako si Christine Belen, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.